Hello guys, good morning. Magluto tayo ng sabaw na manok. Ayan, medyo frozen pa siya. Palambutin pa natin. Babad natin sa tubig. Tapos, nahimay ko na po yung dahon ng malunggay. At saka, nahiwa ko na din po yung, ano ba to? Sayote, sibuyas. So, yan lang po ihalo natin. Ayan guys, igisa ko na yung sibuyas. Ilagay ko na po siya. Gisa natin. Tapos, takpan muna natin. So, ayan guys, nagisa ko na siya sa sibuyas at nilagyan ko pala siya ng uh, luya. Luya na kaunti. So, maya-maya, lalagyan na natin siya ng sabaw. Ayan. So, ayan guys, malambot na po yung sayote. Kaya ilagay na natin ang ating talbos sa malunggay. So, ayan, natimplahan ko na po ito. Okay na po yung timpla niya. So, pakuluin lang natin at pwede na siya. Ayan na siya guys, naluto na po yung tinolang manok. At may kanin na po dyan, ready to eat na po.